Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. O Diyos, mahal naming makapangyarihang Diyos, ang dakilang tagapaglikha ng langit at lupa. Kami ngayon nagsusumamo mula sa iyong busilak na puso, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Amen. Diyos naming dakila, mula sa iyong busilak na puso, ang aming lubos na pasasalamat sa karektang iyong nilikha ay amin pong pinupuri, niluluwalhati ka o dakilang Ama. Lingapin niyo po kami, kaming iyong nilikha, sa langit man o sa lupa. Mga pagkukulang namin at pagkakasala, naway iyong patawarin, at ibigay mo sa amin ang iyong banal na anak, ang aming Panginoong Hesu Kristo, ang nag-iisang tagapagligtas, upang ang bukal ng kanyang awa na galing sa puso niya nagmula, ang siyang huhugas sa lahat ng aming pagkakasala at iligtas kami na nasa langit at sa lupa. Diyos naming makapangyarihan, narito kami ngayon, kaming mga anak mong lahat, nagkakaisa at nagsusumamo na nawa kami ay kaawaan mo. Naway iligtas kami mula sa galit ng panahon, mula sa paghiganti ng sangkalikasan at sa bangis ng kapalaran. Naway mula sa iyong mapaglikha at mawaing mga kamay, ito naway magbigay sa amin ng dakilang pag-asa ng bawat iyong nilikha, sa langit at sa lupa, sa hangin at sa tubig, ay bumalik nawa sa mga kamay mong mapag-aruga. Sumasamo kami, O aming Ama, ang iyong kadakilaan sa aming buong pagkatao, sa isip at puso ay maghari ka. Hari naway ang iyong mga mata ay tumingin sa amin upang kami na iyong mga nilikha. Magkaroon nawa kami ng pag-asang kami muli mong mabigyan ng halaga. O Diyos na makapangyarihan, Ama namin sa kalangitan, boses ng iyong mga nilikha, O aming Diyos, muli niyo pong pakinggan. Tulungan niyo nawa kami sa mapintas na pagsubok na sa mundo ay muling hahaplos. Ibigay niyo nawa aming Ama ang puso ng pag-asa. Ibigay niyo nawa, Ama, ang diwa ng pananampalataya. At buksan niyo nawa, Ama, ang mata ng pag-ibig para sa kapwa.
Ang amin pong kaligtasan ay iniaalay namin sa iyo, O Diyos na makapangyarihan. Sa iyong banal na kanlungan, takot namin ay bigyan ng tahanan. Kami po ay nagpupuri at nagluluwalhati sa iyong kabanalan. Naway iligtas kami sa tiyak na kapahamakan at ihatid kami sa kaluwalhatiang walang hanggan. Amen.